Nais kong ipakita ang isang video na nagawa na ganito rin ang pahayag. Uh, simulan po natin ang video na maaring uh, mapanood ng ating mga kaibigan. Enero 28, 2024, sa so first maisip rally sa Davao, nagliyab ang balita at social media. Matapang, walang preno. Mr. President, baka susunod ka sa ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko bangyari sa iyo yan. Nagbato ng maanghang na salita si dating Pangulong Rodrigo Duterte laban kay Pangulong Marcos. Tungkol sa di kumanoy paggamit ng droga at ang kontrobersyal na People's Initiative. Sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot ng Sa Senado, sa kapareho at sumunod pang mga buwan, si Sen. Aimee ang nangunan. Ay, pakilap sa PR, di wala Ay, pakilap sa PR, di ba? Pakilap sa PR. Siya ang unang nagtawag ng pansin. Siya ang unang nagtanong. Para kanino ba talaga ang PI na yan? Marso 2024, sa kabila ng pangayan sa harap ng sambayanan, narinig natin si Pangulong Marcos. Matatag, Matatag. The International Criminal Court has no jurisdiction over the Philippines as we remain to have a working judicial system and law enforcement mechanisms. Walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Sa sabon, nagpagpag siya ng balahibo. Ang hindi natin alam, paghupa ng alikabok ay nagsimula ng nilatag ang plano para muling sumaki sa ICC. Kaya pagtungtong ng Mayo, tahimik ngunit mabilis ang galaw. Isinumite ng DOJ ang legal brief para sa posibleng pag-aresto kay FPRRD. Isang teko-pansin na walang nakipansin. Punyo, umotong ang balita. Nagbitaw si VP Sara bilang DepEd Secretary. Tended my resignation as Secretary of Education effective July 19, 2024. Isang babae ng tapang, ngunit walang nagawa dahil sa likod ng tao. Agosto, sinigawa ang unang broadcom hearing laban kay FPRRD habang inuusig ng COA ang confidential funds ni PBB. Ang hindi natin alam, sa gitna ng lahat ng ito, itinalaga na ni PBBM si Marcos Lacanilaw bilang special envoy ng transnational crimes na siyang magsusuko kay FPRRD. At maluwag na rin pinapasok ng bansa ang mga tiga-ICC noong Oktubre Walang bahid ng pagtutol walang balak na ipagtanggol ang kapwa ang Pilipino. Nobyembre, nag na ang ihip ng hangin. Matatag, matapang, walang bahid ng pag-aaling lang. Narinig muli natin si Pangulong Marcos, ngunit iba na ang sinabi. If yun ang uh, ng APRD, eh, hindi naman kami hakarang sa mga ICC. Para tagunan ng galawan, pinaingay ang impeachment complaints laban kay VP Sal. The Office of the Secretary General will transmit the two impeachment complaints filed against Vice President Sara Duterte. Kahit pa nagkaroon ng INC rally noong Disyembre, na idiin pa rin ang impeachment sa Kongreso. Planado na rin ang pagpirma ng, ng questionable 2025 budget kahit bat-bat ng anumalya. Enero 25, 2025, Sinimulan na ang Oplan Tugis o Operation Pursuit ang lihim na operasyon para hulihin si Duterte. Pag sampa ng Pebrero, nag-apply ng arrest warrant ang ICC prosecutor. Isang tahimik na pag-uusik habang tayo'y pinaiikot ng mga rally at press release. Marso, muling nilinlang ang bayan. Humingi daw ng 60-day extension ang DOJ para sa EJK report noong Marso asais. Pero ang totoo, Kabinbin na ang arrest warrant mula sa ICC Chamber, Marso, kapito hanggang Kasampo. Ang hindi natin alam, Marso 11, 2025, sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, hindi pa man bumababa ng eroplano si FPRRD, isinagawa na ang pag-arrest. Maingay ang paligid, magulo, pero ang dating Pangulo ay nanatiling kalmado. Na. Isinakay siya papuntang The Hague, alas 11 ng gabi kasama sa eroplano si, si Marcos Lacanilao, ang nagkanulo, ang nagsuko. Pero kanino ang sisi? Sa mga utusan o sa nagutos? Managot ang dapat managot, nakalatag na. It's a request to the Philippine government from Interpol enforce the arrest warrant. And we have commitments to them. Ayon nila ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Maliwanag na maliwanag na ang buong administrasyon na ito mula sa pinakataas hanggang sa galamay. Nagplano. Ikaw ba ang nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman, hindi naman. I will say group effort, Secretary Chidoro, Secretary Aguilera, and the President and I. Nagsakatuparan. Mag-usap kami. mag Nagkagulo. magawa. Wala tayong magawa dahil bispo ang gobyerno. Ang sato kong sa Nagtakpanan. Mamili ka. Kapag warrantless arrest, edi eh may period. Kapag may warrant, walang period. I I'm being cautioned by the DOJ, ma'am, that it may be subjudice already to discuss that because of the habeas court pending in the Supreme Court. Ngunit ang buong katotohanan. There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Tahimik ang pagwasa. Paliwanag so mong maigi, representative ka ba ng Pilipinas or representative ng Interpol? Pipili I, ka lang. Ay, nirepresent ko po ang Inter Interpol NCB Manila. So mali itong papel na to. Harapan ang pagtalikod. Okay, so that's uh, where we are so far. Um, at uh, mahirap, uh, hindi an ang uh, sinasabi sa videong yan, na may isang malawakang plano na may kinalaman sa politika at sa 2028. Iminumungkahi namin na imbestigahan ng Office of the Ombudsman ang mga sumusunod. Una, uh, si DOJ Secretary Remilia Boying maaring managot sa violation of RA 3019, anti-graft and corrupt practices for sanctioning an invalid administrative arrest against the former president in contravention of the ruling of the Supreme Court in the 2023 case of immigration versus Juan wenley maliwanag na napakadaming kondisyon, kwalifikasyon at requirement na isinaad ng ating Korte Suprema doon. Ikalawa, usurpation ng DOJ ng judicial functions. Kahit hindi sila korte, naghahatol sila na halos sila ang naging husgado. Ikatlo, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Ikalawa, baka managot din si General Romel Francisco D. Marbel ang Chief PNP sa arbitrary detention article 124 ng Revised Penal Code violation of RA 319 anti-graft and corrupt practices for inducing or persuading General Torre to perform an act in violation of laws, rules and regulations or an offense in connection with the official duties of the latter grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service. Andito rin sa mga nakalista at ayon din sa payo ni dating Supreme Court Justice um, na nagpayo sa atin na Malahil si SILG Secretary John Vic Cremulia ay uh, ma maakusahan din ng arbitrary detention katulad ng iba. Violation of 31.9 for inducing General Torre and Marbil to perform an act in violation of the Constitution and our laws. ikatlong grade misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service ang ikaapat na maaring uh, patawan din ng kaso ay si General Nicolas Torre III. Maaring managot sa arbitrary detention, two counts of arbitrary detention not only against the former president but also against former executive secretary medjaldea Ikalawang violation of RA 7439 for not allowing the uh, former president to be visited by uh, VP Sara, both his daughter and his named counsel, and for forcing the former president's lawyers to leave him. Also, the violation of 3019, for allowing himself to be induced or persuaded by General Marbil or SILG Remulya to perform an act in violation of law rules and regulations in connection with his official functions, grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of public service, ay maaari ring ipataw laban kay General Torre. Ikalima, Ambassador Marcos V. Lacanilao. Maaring managot sa usurpation of official functions, Article 177 of the Revised Penal Code. Pagsisinungaling sa ibang kaso at perjury sa ilalim ng Article 183 of the Revised Penal Code. False testimony in other cases and perjury in solemn affirmation under Article 183 of the Revised Penal Code. At conduct prejudicial to the best interest of the service. So ito ang further findings namin. Hindi ko masara yung investigasyon kasi marami pa rin mga issue katulad ng sinong tumulong sa ICC yung tungkol sa eroplano na nanatiling bukas at uh, masalimuot.